Dako unta.
Ladies and gentlemen, with great pride and honor, we would like to give you in a continuation of our celebrity night for the culmination of the sixty-third Araw ng Surigao del Sur, G M A Heartthrob and Action Drama Prince, Ruru Madrid.
Kamusta kayo, Surigao del Sur? Kamusta po kayo? Hey! Kamusta po? Grabe! Holding me back, gravity's holding me back. I wanted to hold up the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Since you cannot be replaced, and I'm the one who's oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was in this world. It's just us. Everybody sing with me. The same as it was, as it was, as it was. You know it's not the same. Answer the phone. You know you're no good alone. What are you sitting upon on the floor? What kind of pills are you on? Ringing the bell, and nobody's coming to help. Thought he lives by himself. Got to do well. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was in this world. It's just us. You know it's not the same as it was, as it was, as it was. You know it's not the same. Yung mga nasa likod dyan, yung mga kanina pa naghihintay dito, gusto ko lang po sabihin na mahal na mahal ko kayong lahat. At sabi nga ng Chocolate Factory, sino ba dito yung mga single? Yung mga wala kasamang jowa? Yung pwede nang iuwi sa Maynila? Parang dami. As it was, as it was, as it was. Thank you so much.
Grabe! Wow! <laughs> Grabe, alam nyo, gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat. Um, grabe, ramdam na ramdam ko po yung pagmamahal nyo. Uh, this is actually my first time dito po sa Surigao del Sur. Pero masabi ko ngayon pa lang na hindi po ito yung huling beses na magkakasama po tayong lahat. Pero sa araw po na ito, gusto ko lang po na mag-enjoy po tayong lahat. Magkantahan, magsayawan. At kung pwede mamaya, may haranahin ako dito. Pero syempre, bago po ang lahat, nais ko po magpasalamat sa, sa lahat po ng mga tao na nagsilbing instrumento para po makarating po ako dito. Unang-una, sa ating napakagwapo na Governor, Governor Alexander Pimentel. Maraming salamat po. Thank you so much. Governor Manuel Alameda, maraming salamat po, Vice Governor. Congressman Johnny Pimentel, maraming salamat din po sa inyo. Congressman Romeo Momo, Mayor Roxanne Pimentel, and Vice Mayor Eleanor Momo, at sa lahat po ng Sangguniang Panlalawigan members, maraming maraming salamat po sa inyo. At para po sa aking susunod na awitin, para po ito sa mga taong nagmamahal at naniniwala sa forever. Sino ba dito naniniwala sa forever? Yung mga nagmamahal. Ah, napakarami ah. Sige, sabayan niyo po ako pag alam niyo yung kanta. Maraming salamat po sa inyo. Siguradong alam na alam niyo po ito. Sa mga nandiyan sa Madrid, hello po. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig ko'y di magbabago. Sabay-sabay, ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Oh, ang puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba.
Oh, di ba nila alam na tayo'y nagsumpaan? Everybody! Na grabe naman. I love you all. Grabe, sarap sa puso naman. At kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano pa ang sabihin nila, ikaw pa rin. Everybody sing with me. Ang mahal, maghihintay ako kahit kailan. Oo. Kahit na umabot man ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala. Sabay-sabay tayo lahat. Na ikaw at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutan sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Pwede po ba ako mag-request? Pwede ba natin patayin lahat ng ilaw at i-turn on po natin yung mga flash po natin sa cellphone? Umasa ka, maghihintay ako kahit kailan. Sabay-sabay po tayo lahat. At kahit na umabot man ako'y nasa langit na. Oo. At kung di ka makita, Makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutan sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much, Surigao. Maraming maraming salamat. At grabe, pinasaya niyo po ako sa araw po na ito, sobra. Grabe. Pero gusto ko lang po magpasalamat sa inyo. Sa lahat, uh, masabi ko po kasi na last year, yun po yung parang pinaka best na nangyari po sa buhay ko. Naramdaman ko po ang suporta niyo sa akin. Sino po dito nanood ng Lolong? Maraming salamat. Running Man Philippines. Ayun, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga taga Surigao del Sur. Alam ko po, ang marami po sa inyo, nagdayo po po ng malayong lugar. Galing pa ng Agusan ng iba. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Gusto ko lang po talagang um, ibigay po ang aking pasasalamat dahil sobra-sobra at napakainit po ng inyong pagmamahal. At sa lahat po ng uh, mga pay pinagdadaanan ng mga pagsubok dito, I love you too. Sa lahat ng mga malungkot sa gabi na ito, hayaan po na natin na itong gabi na ito, i-enjoy lang natin. Kalimutan muna natin pang samantala itong mga problema at i-enjoy po natin. Dahil alam ko na tayo mga Pilipino, kayang-kaya po natin ang lahat ng pagsubok sa atin basta manalig lamang tayo sa ating Panginoon Diyos. I love you too. Ito naman next kong aawitin. Para po ito sa mga, sino ba dito yung mga matagal na, matagal nang in a relationship? At sabi nga nila hanggang pagtanda, sila pa rin ang magmamahalan. Dito, dami. Dito po. Sa kabila. Nako, napakarami ah. Sige, mabuti pa, sabayan niyo po ako. Sabi nito, I love you, Ruru. Shout out, Nikki. Hi, Nikki. Mahal na mahal din kita. <laughs> Sino yan? Anong gusto mo? Ito? Gusto mo to? Wala na akong pambili nito. <laughs> Meron ako ibibigay sa'yo mamaya. Abangan mo. <laughs> Pero sige, sabayan niyo po pag alam niyo po itong kanta na ito. Para po ito sa mga nagmamahalan din ng tunay. Lexi. Hello, Lexi. Yan, sa mga nandito, mga lolo't lola. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan ba ito ang pangarap ko? Makuha mo pa kayang ako'y yakan at yakapin. Ooh, hanggang sa pagtanda natin. Everybody! Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung buhok ko dating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Hello? We love you, Ruru. I love you too. Mangangarap na saan sa atin ang nakalipas ay babalik natin. Ooh, ipapaalala ko sa'yo, sa'yo, sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Wow! La, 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 la. Sa mga nasa likuran dyan, gusto ko po kayo yakapin talaga lahat. Kung pwede lang pumunta dyan sa inyo. Pero gusto ko magpaabot ng aking pasasalamat at pagmamahal dyan. At sana okay po kayo. Ang nakalipas ay babalik natin. Ooh, ipapaalala ko sa'yo, sa'yo, sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, Kahit maputi na ang buhok ko. Thank you so much. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil special po itong gabi na ito, dahil nga sa mainit na pagtanggap niyo sa akin, pwede ba ako makahingi sa inyo ng selfie? Pwede ba tayo magpicture lahat? Ito. Kaya para kita po tayo, ang gagawin po. Simula dito, mag-hello ako. Mag-hi lang po kayo, ha? Okay. One, two, three. Hello, Surigao del Sur! Maraming maraming salamat sa inyo at mahal na mahal ko kayo. And this is my final song para po sa inyo lahat. Lahat po tayo. Pwede po magsayaw, pwede kumanta, pwede mag-enjoy. Basta lahat tayo magiging masaya po sa gabi na ito. Let's go. Sigurado alam na alam niyo po ito. Sabayan niyo po ako. Everybody, sabay-sabay. Sa mga nakakaalam, Joanna. Hi, Joanna. Naiinis na ako sa iyo. Bakit mo pa ako ginaganito? Ikaw ba'y naguguluhan sa aking tunay na nararamdaman sa iyo? Everybody, sabay-sabay! Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Maraming salamat! Kung ayaw mo sa akin ay sabihin mo na. Thank you so much, everyone! Huwag mo na sana akong ipaasa sa wala. Oo na, mahal na kung mahal kita. Ito naman, para sa lahat ng mga nagagwapuhan dito sa Surigao del Sur, ang mga katulad ko na Mister Suave, na ang aking pag-ibig, ikaw lamang sa buong daigdig. Tinitibok ang puso ko'y dinggin.
Sumama ka na sa'kin. Sabay-sabay tayo lahat! Oh, ako si Mister Suave! Oh, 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 grabe! Habulin ang babae, araw man o gabi. Sabay-sabay! Hoy, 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 hoy! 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 Sabay-sabay! Hoy, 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 hoy! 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 Ito naman sa mga hindi pa nahaharana, para po sa inyo lahat. Bakit ba kailangan magbihis? Sayang rin naman ang forma. Lagi lang naman may sisingit sa tuwing tayo'y magkasama. Bakit pa kailangan ng rosas kung marami namang upo na lang at aawit, maghihintay ng pagkakataon. Everybody! Ha? Sa'yo idaraan na lang kita sa awitin kong ito. Sabay ang tugtog na idaraan na lang. Sabay-sabay tayo lahat, Surigao. Thank you so much. Maraming salamat po. Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw nagtataka, sino ba tong mukhang nagkandara ba sa pagkanta at nasisintunado sa kaba? Surigao, sabay-sabay! Puno ang langit ng bituin, kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw, at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso Ko. Munting harana. Sabay-sabay! Ang sarap naman nun. Sigurado alam na alam niyo to. Sabay-sabay! Nag-enjoy pa ba kayo dito? Umiiyak ka na naman. Langya talaga, wala ka bang ibang alam? Namumugtong mga mata. Hindi mo ba alam na wala pupuntahan ang pagtiyaga mo dyan sa boyfriend mo? Ano daw? Na wala nang ginawa kundi ang paluhain ka. Sabay-sabay! Sa libo-libo pagkakataon na tayo'y magkasama, iilang ulit pa lang kitang nakita. Naiinis akong isipin na ginaganyan ka niya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Maraming salamat po. Thank you so much. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Thank you so much. Mahal na mahal ko kayo, Surigao del Sur. And sana, hindi pa ito yung huling beses na magkakasama-sama pa tayo. Dahil sobrang napasaya niyo ako sa gabi na ito. Kaya muli, gusto ko po magsabi, I love you all. Mahal ko kayong lahat. And gusto ko na rin po kayong anyayahan na suportahan po ang aking magiging bagong teleserye. Malapit na malapit na po yan sa G M A Telebabad. At syempre, magkakaroon po kami ng second season ng Lolong. Kaya sana po, suportahan niyo po ito. And, ano yun? Hi, Lucky. Hi, Lucky. Ayan, muli, maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga Surigao del Sur. Magmula po nandito sa mga nasa harapan, hanggang dyan po sa mga nasa likuran. Mahal na mahal ko po kayong lahat. And hopefully, hindi po ito yung huling beses na magkakasama-sama po tayo. Maraming salamat po. Thank you guys so much. Mag-enjoy po tayo ngayong gabi. Thank you. Shout out Kyle Abala. Thank you.
Nag-uunta.